Good morning guys. Uh, dito kami ngayon sa aming farm. Uh, mag-abuno kami ng niyog.
Nang magdalag bagol.
Kasama ko ang aking mga kapatid. Yan, tara, sama tayo doon. Let's go.
Narito.
Guys, yan yung pang-abono ng niyog.
Dalag bagulong ko.
Medyo matarik tong bukid namin. Iwanan lang natin yung motor natin dyan. Yang kubo namin ay pinapanuhan niya ng kupras pag umuulan. Ang tawag niyan ay pugon. Sulod ba niya mong sulupin long? Unsa man na panghaling?
Magbaklang.
Ay, pangkabo. Ay, yung body-body ko, oh. May dala siyang drone. Unsa man to abunuhan dito mga bagong tubo? Ah, namunga na. Ah, abunuhan para dadami yung bunga. Gagmay siya bunga ron tol, no?
Ha?
Gagmay bunga ba sa una daghan kay, no?
Unos gani. Wala ya bulo-bulo.
Pero nganong sa Samal, gagmay ra man kay bunga lagi ingon nga dapig.
Baka.
Oh, dagat.
Adagat maro yapol bunga.
Na gagmay walay ko noy ngano. Halos walay bunga kay uban, tag-as kayo.
Intinya lang mo buto.
Tinyan lang gyud mga lukat lang ganig pinakalit. Eh.
Di na kamo butang di ha.
Okay.
Basta ana wa may pulos na dito. Kamera. Hmm, dire ra ka. Butang ka ani dire.
Asa man dapat tangan?
Ngono ni. Dire raw.
Diha ray butangan?
Isa, duha, tulo.
Okay, magpaubos man na siyang ugat.
Oh, dili na ka mo butang sa ubos.
Nag-isa ka bagol.
Oh, tag sa kabugol tulo ha. Diha isa. Diha. Diha. Dire na pod, dire.
Ano ibutang ito?
Dito ibabaw.
Linya-linya.
Na kay mabasa nag-ulan, paingon mo na dre.
Pati nga to, duha ra to ka bukbing. Kana oh.
Punuan.
Duha ra pula butang sa ibabaw ra gyapon.
Mm.
Pero kana imo na upaton nimo na.
Ang patag.
Hmm. Hmm, dara.
Square.
Ada na.
Yan. Ito guys, kaya dito nila nilalagay kasi pag umulan, papunta yung tubig doon, tapos papunta sa ilalim ng ugat
Kani patulo ra gyapon. Diha, dire, nuan dire. Kaya alang man yang agas sa kuan, yung ulan.
para dadami yung bunga. Ano?
Okay, dito to, ingon to.
Wala nang bunga ngayon.
Ay habing na.
Ah, square square na na.
Ganito kahirap ang buhay sa bukid.
Ano lang gagmay? Bit-bit lang tanin mo ni Joy.
Yan. Sundan mo sa papa lagi.
Sundan mo ba?
Saan ka maglagay? Kaya ikaw yung tagapagmana. Lubog mabayot ka. Ken, para ka ng si Commander Paragog. Guys, kumuha kami ni Lunglong ng ano, buko.
Tulis.
Hindi kami nakakuha. Kaya di kami marunong umakyat. Ngayon, kuha kami ng lansones. Ay, kami. Akyat talong.
Diba?
Akyat ha.
Hindi.
Ay.
Mubo naman eh.
Daming bunga pero mataas.
Sa walay lapinig.
Akyat ka long.
Kaya ko.
Huh, basa na yung damit ko. Okay.
Limahan ka na lapinig.
Ah, dami long oh. Akyat lansones long. Hindi na lang sa malapit long para di kami rapan long. Ito sa pinakataas long oh, marami.
So many tests, so many trials. So many roads, so many miles, yeah, yeah. We never let go of our love. We got the guidance from above, yeah, yeah. Building on a strong foundation. Raising future generation. Leaving them a legacy now. 'Cause honey, you and me, we got the vision.